Kumusta mga kasaliksik? Paminsan talaga may mga nakikita tayong bagay sa pinakahindi inaasahang lugar. Kaya mula sa higanteng uod na nakita ng bata habang siya ay naglalaro, hanggang sa grupo ng mga sapper na bukod sa malaking halaga ay apat na daang milyong taon na ang nakalipas simula noong mabuo, ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakamamanghang pagkatuklas na nagawa ng mga tao habang naghuhukay. Kaya kung handa ka nang malaman at makita ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Higanteng uod. Sa isang kwento na parang galing sa isang fairy tale, sumikat sa buong mundo si Barnaby Domigan, isang siyam na taong gulang noong twenty twenty-two dahil sa kanyang natuklasan. Ito ay nangyari sa bakuran nila sa Christchurch, New Zealand, kung saan aksidenteng nakakita si Barnaby ng isang kakaibang bagay habang naglalaro sa kanilang hardin. Laking gulat niya nang makita ang isang dambuhalang uod na umaabot sa tatlong talampakan o isang metro ang haba. Ginamit niya ang isang patpat para sungkitin ito mula sa lupa at damo dahil sa sobrang laki nito, kahit hindi niya alam kung ano yun. Sobrang tuwa ni Barnaby kaya tinawagan niya agad ang kanyang mga magulang para ipakita ang natagpuan niya. Namangha ang tatay niyang si Chris at agad kumuha ng litrato ng batang explorer na hawak ang uod gamit ang patpat. Ang balita tungkol sa natuklasan ng batang si Barnaby ay kumalat sa buong mundo matapos itong ibahagi ng nanay niya sa Facebook. Ang daming nagkomento sa post at nagtataka ang mga eksperto sa laki at pinagmula ng uod. Para kay Barnaby, ito ang isa sa pinakaastig na araw ng kanyang buhay na hinding-hindi niya malilimutan. Number nine. Sekretong Taguan. Sa gitna ng Nina, nabigla ang pamilyang Zwick nang madiskubre nilang may laman ang kanilang limampung taong fallout bunker. Alam nilang ang dating may-ari ng bahay, si Doctor Punch, ay nagtayo ng fallout shelter sa kanilang bakuran noong Cold War taong nineteen sixties para protektahan ang kanyang pamilya mula sa radiation. Pero kahit alam nila ito, hindi nila naisipang silipin ito. Pero noong two thousand ten, sampung taon matapos silang lumipat sa bahay, nagdesisyon silang alamin kung ano ang nasa loob ng bunker. May halong kaba at excitement, binuksan nila ang bakal na latch at tinanggal ang kadena sa pinto. Pagbaba nila sa hagdan, laking gulat nila nang makita ang isang U S Army box na puno ng mga supply. Andoon ang pagkain, medical supplies, toiletries, mga flashlight at mga baterya. Mga bagay na kailangan para mabuhay ng dalawang linggo. Nakapreserve pa rin ang lahat ng gamit dahil sa napakagandang mga lagayan. Ibinigay ng pamilyang Zwick ang lahat ng kagamitan sa Neenah Historical Society na nagtayo ng exhibit tungkol sa Cold War.
Number eight. Buto ng higanteng dinosaur. Isipin mo ang excitement ng makakita ng mga labi ng higanteng dinosaur sa iyong sariling bakuran, tulad ng nangyari sa isang lalaki sa Portugal. Habang nagpapatayo siya ng kanyang bahay, wala siyang idea na matutuklasan niya ang posibleng pinakamalaking kalansay ng dinosaur sa Europa. Isang napakalaking sauropod na mahigit isang daang milyong taon na ang tanda. Habang patuloy ang konstruksyon ng kanyang bahay, napansin ng lalaki ang mga labi ng fossil na lumilitaw mula sa lupa sa gitna ng mga debris. Agad itong nakakuha ng atensyon niya kaya't dumating ang mga eksperto mula sa University of Lisbon upang suriin ang lugar. Isa-isa na lang hinukay ang mga buto ng dinosaur na may haba na walumpu't dalawang talampakan o dalawampu't limang metro at taas na tatlumpu't siyam na talampakan o labing dalawang metro. Si Elizabeth Malafaya, miyembro ng excavation team, ay namangha sa napakagandang kondisyon ng kalansay, lalo na't ang bawat tadyang ay buo pa rin at nasa tamang anatomical na posisyon. Ang kahangahangang pagkakatuklas na ito ay hindi lamang nagbago sa kasaysayan ng mga dinosaur sa Europa, kundi pati na rin pinukaw ang imahinasyon tungkol sa mga sinaunang higanteng minsang gumala sa ating mundo. Habang patuloy na pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang mga fossilized na labi, umaasa silang matutuklasan pa ang iba pang misteryo tungkol sa nilalang na ito. Number seven. Lapida ng mga veteranong sundalo. Sa isang kahangahangang kwento ng di inaasahang mga pangyayari, si Andrea Clark, isang residente ng Metro East, Illinois, ay nakadiskubre ng nakakagulat na bagay habang nare-renovate ang kanilang dalawampung taong gulang na deck. Habang sinisimula ng proseso ng renovation, natuklasan nila ang apat na lapida na nakabaon sa ilalim ng lupa. Ang pagkatuklas na ito ay nag-iwan ng pagkabigla kay Clark at sa kanyang mga manggagawa, kaya't nagpasya silang masusing suriin ang mga lapida. Sa isang panayam sa Five on Your Side, inilarawan ni Andrea ang mga lapida bilang kakaiba at hindi pa nila nakikita dati. Mahahaba at maninipis ang mga ito na may kalasag. Dahil nababahala siya na baka may mga nakatagong bangkay sa kanyang bakuran, nagpasya siyang magsagawa ng karagdagang investigasyon. Natuklasan niya na ang mga lapida ay pag-aari ng apat na veteranong lumaban noong panahon ng Civil War. Habang kumakalat ang balita ng kanyang natuklasan, sinabihan si Andrea na ang mga ito ay ang orihinal na mga lapida at napalitan na ng replika sa Jefferson Barracks. Sa kasamang palad, ang mga makasaysayang monumento na ito ay kinuha at sinira dahil karaniwan ng ginagawa ito sa mga nasira, luma o maling pagkakasulat na mga lapida. Number six. Kayamanan ng Viking.
Parang kwento ng isang treasure hunt, ang paghahanap ng nawawalang hikaw ng isang pamilya ay nauwi sa isang nakakagulat na pagkatuklas sa kanilang bakuran. Habang naghahanap sa kanilang hardin sa isla ng Jomfruland, Norway, natagpuan nila ang mga artifacts ng Viking na mahigit isang libot dalawang daang taon na ang tanda. Gamit ang metal detector, sinimula ng pamilyang Asvik ang kanilang paghahanap. Malapit sa malaking puno sa likod ng kanilang bahay. Nagbuzz ang detector kaya't naghukay sila. Sa kanilang paghuhukay, natuklasan nila ang dalawang bronze na relika ng mga Viking. Dahil sa kanilang natuklasan, agad nilang ipinaalam sa mga otoridad. Dumating ang mga archaeologists na sabik na malaman ang kasaysayan ng mga nahukay na bagay. Nalaman ang mga artifact ay mula pa noong eight hundred A D at pag-aari ng isang marangal na babaeng Viking. Ang simpleng paghahanap para sa nawawalang hikaw ay naging isang malaking tuklas na nagbigay ng bagong impormasyon tungkol sa sinaunang kasaysayan ng isla. Number five. Buto ng sinaunang elepante. Habang naghukay ng isang pond sa property ng kanyang kapitbahay na si Eric Widzki sa Southern Michigan, nakadiskubre ang kontraktor na si Daniel Lapointe Junior ng nakakagulat na bagay. Ang simpleng excavation ay naging isang eksena mula sa sinaunang panahon nang mapansin ni Lapointe ang isang malaking buto na nakausli mula sa lupa. Dahil sa kanyang kuryosidad at excitement, hinila niya ito at laking gulat niya nang makita ang isang baluktot na buto na apat na talampakan ng haba. Matapos ang hindi inaasahang pagkatuklas, nagpatuloy sina Daniel at Eric sa paghukay sa likod ng bahay sa loob ng apat na araw at nakahanap pa sila ng karagdagang apat na isang malalaking buto. Sa una, inakala nila na ang mga buto ito ng mga dinosaur dahil sa laki nito. Ngunit nang humingi sila ng gabay mula kay Daniel Fisher, director ng University of Michigan Museum of Paleontology, nakumpirma na ang mga buto ay mula sa isang mastodon na nabuhay mga sampung libo hanggang labing apat na libong taon na ang nakalilipas. Sa kabila ng kanilang pambihirang tuklas na maaaring magdala sa kanila ng libo-libong dolyar kung ibebenta, pinili nina Daniel at Eric na huwag itong ibenta. Nagpasya silang itago ang ilang buto para sa kanilang personal na koleksyon at ibinigay ang karamihan sa mga ito sa museo upang ma-preserve ang mahahalagang bahagi ng kasaysayan para sa susunod na henerasyon. Pinabot pa nila ang kanilang kabutihang loob sa isang lokal na middle school kung saan binigyan nila ng pagkakataon ng mga estudyante na magkaroon ng hands-on na karanasan sa mga buto bago ito itago sa ligtas na archives ng museo. Number four. Bomb Shelter.
Sa kaibuturan ng Arizona, nakatagpo si John Sims ng isang kahanga-hangang piraso ng kasaysayan na nakabaon sa likod ng kanyang bagong bahay. Matapos bilhin ng property mula sa isang kaibigan, ikinuwento sa kanya ng kaibigan ng mga chismis tungkol sa isang relika mula sa panahon ng Cold War na nakatago sa likod bahay. Bagamat inamin ng kaibigan ni John na hindi niya nasuri ang mga chismis na ito, sumiklab ang kuryosidad ni John, kaya't nagsimula siyang maghanap. Nagpasya si John na alamin ang posibilidad ng isang bomb shelter sa kanyang bakuran. Sa tulong ng isang consultant at mga metal detector, natukoy ni John ang lugar kung saan siya magsisimulang maghukay. Ang kanyang paghahanap ay nauwi sa isang matinding excitement nang matuklasan niya ang metal cap ng shelter tatlong talampakan o isang metro mula sa lupa. Ang shelter na itinayo noong nineteen sixties ay isang relikang nabaon sa panahon at hindi nagalaw ng maraming dekada. Matapos lubusang suriin ang bomb shelter, namangha si John sa napakagandang kondisyon nito. Dahil sa kanyang bagong tuklas, mabilis siyang nagsagawa ng mga pag-aayos, nagdagdag ng konkretong entrada at inayos ang hagdanan at ginawang isang functional na taguan ang dating bomb shelter. Number three. Steamboat ng Arabia. Sa isang taniman ng mais sa Kansas, nakatuklas ang isang magsasaka ng isang napakalaking bagay na ikinagulat ng mundo. Sa ilalim ng mga matataas na mais, nakabaon ang isang barkong Arabian na may kargang mahigit dalawang daang toneladang kalakal. Ang imposibilidad ng ganitong tuklas sa gitna ng Amerika ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong komunidad. Si David Hawley at ang kanyang masigasig na team ay nagsimula ng ambisyosong misyon dahil sa kanilang hilig sa treasure hunting at sa posibilidad na kumita. Nagsimula ang kanilang paglalakbay sa mga kwento ng isang steamboat na nawala sa Missouri River noong eighteen fifty-six sa pamamagitan ng masusing pagsasaliksik, electromagnetic testing at sample drilling. Natukoy ni Greg Hawley ang eksaktong lokasyon ng Arabian na nakatago sa ilalim ng maisa ni Norman Sorter. Pagkatapos ng pagkatuklas, pinayagan ni Norman sina David at ang kanyang team na simulan ng paghuhukay kapalit ng labing limang porsyento na bahagi ng kita. Matapos ang mahabang araw ng paghukay at paggastos ng hanggang isang milyong dolyar, tuluyang natuklasan ni na David at ng kanyang team ang nakatagong kayamanan. Ang barko ay may haba na isang daan at pitungput limang talampakan o limampu't tatlong metro, ay naglalaman ng mga kayamanan tulad ng seed, pabango, mga baril at mga materyales sa construction. Dahil sa napagtanto ni David na ang tunay na kayamanan ay ang kasaysayan, nagdesisyon siyang huwag ibenta ang mga natagpuang gamit. Sa halip, nagbukas siya ng museo kung saan inayos ng maganda ang koleksyon at dito siya kumita mula sa mga bisitang nais makita ang pambihirang steamboat.
Number two, dalawang libong taon na singsing. Si Mike Burke, isang iginagalang na guro ng G C S E Functional Skills Mathematics sa Penwith College, ay ginulat ang mundo sa kanyang di inaasahang nadiskubre. Pagkatapos magretiro mula sa dalawampung taong karera sa militar ng Amerika, nagkaroon siya ng bagong hilig na kanyang iniaalay sa pagmamahal niya sa palabas na detectorist. Sa tulong ng kanyang asawang si Julie na nagregalo sa kanya ng Garrett Ace Apex Metal Detector noong Pasko, nagsimula si Mike sa isang treasure hunting expedition. Pagkatapos ng ilang buwan na walang matagumpay na paghahanap sa buong Cornwall, napagpasya ni Mike na subukan ang kanyang kapalaran sa sariling bakuran dahil sa pagkabagot. Sa paghukay ng dalawampu't limang sentimetro, nakakuha siya ng malakas na signal mula sa kanyang metal detector. Laking gulat niya nang matagpuan ang isang gintong singsing na may ukit na imahe ni Ceres, ang Roman goddess of agriculture, sa isang Chalcedony gemstone. Nang ibinahagi niya ang kanyang tuklas sa Facebook, nakatanggap siya ng kumpirmasyon ukol sa kahalagahan ng singsing, kaya't inireport niya ito sa Local Findings Liaison Officer para sa masusing investigasyon. Ayon sa mga paunang pagsusuri, ang intaglio ring na tinatayang nasa dalawang libong taon na ang tanda ay nagpapatunay ng presensya ng Roman Empire sa lugar ng Cornwall na nagdagdag ng isang kapanapanabik na kabanata sa kasaysayan ng rehiyon at talaga namang nakakatuwang karanasan para sa lalaking si Mike. Number one, pinakamalaking star sapphire cluster sa mundo. Sa Gamage, isang third generation gem trader ay nagdulot ng malaking gulat sa mundo dahil sa kanyang pambihirang natuklasan. Ang kaganapang ito ay naganap sa mayamang lugar ng Ratnapura sa Sri Lanka, kung saan ang mga manggagawa na naghuhukay ng balon sa likod bahay ni Gamage ay nakatagpo ng isang bagay na higit pa sa kanilang inaasahan. Habang patuloy sila sa paghuhukay, namangha ang mga manggagawa nang makita nila ang isang maputlang asul na bato na nakabaon sa lupa. Sa kanilang kutob na mahalagang nadiskubre, agad nilang tinawag si Gamage na nakilala ito bilang isang pambihirang sapphire cluster. Maingat na hinukay ni Gamage at ng kanyang timang natuklasang ito na naging pinakamalaking sapphire cluster na kailanman ay natuklasan sa mundo na may timbang na one thousand one hundred twenty-four pounds o five hundred ten kilos at may tinatayang halaga na isang daang milyong dolyar. Matapos ang paunang pagkatuklas, inialay ni Gamage ang mahigit isang taon na masusing paglilinis ng sapphire cluster. Inalis ang mga dumi bago ito nasuri at nakumpirma. Ang biglaang pagkakatuklas na ito ay agad na nakakuha ng atensyon sa mga gem enthusiasts sa buong mundo.
Si Doctor Gamini Zosia, isang kilalang gemologist, ay nagsabi sa B B C na hindi pa siya nakakita ng ganito kalaking specimen at tinatayang nabuo ito apat na daang milyong taon na ang nakalilipas.